Ng Diyos, tayo mahal na mahal ng Panginoon. Lahat ng, uh, lahat ng bawat isa sa atin, tayong lahat nais ng Diyos na pagpalain, managana sa lahat ng bagay, makamit at makamtan ang ating mga pangarap. Pangyayari po yon kung tayo po'y merong napakalapit na relasyon at ugnayan sa Panginoon. Ang sabi po ng Biblia, ang lahat ng tao po ay nilalang ng Diyos. Tayong lahat nilalang ng Diyos. Genesis chapter one verse twenty-six, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis. Pero hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang binibigyan ng Diyos sa na karapatang maging anak ng Diyos ay yung sinasabi ng John chapter one verse twelve. Babasahin ko lang po saglit bago tayo manalangin. Sabi ng chapter one verse twelve ng John. Yan. Sabi po rito, ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Panginoong Jesus ay pinagkakalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Biblia po ang nagsabi. Binasa ko lang po ang Biblia, ang salita ng Panginoon. Ngunit ang lahat ng tumanggap, John chapter one verse twelve, ngunit ang lahat ng tumanggap, nanalig sa Panginoong Jesus ay pinagkakalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ang binibigyan ng Diyos sa karapatang maging anak niya ay yung mga tumatanggap na nanalig sa Panginoong Jesus bilang Diyos at Panginoon ng ating pong buhay. Tayo po yumuko at pumikit, at sa oras na ito, hinihiling ko po na tayong lahat na narito ngayon, nag-aanyaya po ang Diyos, nag-i-invite ang Lord sa ating lahat. Ang sabi ng Biblia sa Revelation chapter three verse twenty, sabi ni Jesus mismo, nakatayo ako sa labas ng pintuan ng inyong mga puso kung makakatok ako. Sabi ni Jesus sa Revelation three twenty, kung diringgin niyo naman ang aking tinig at bubuksan ang pintuan ng inyong mga puso, at ako'y papapasukin, ang sabi ng Panginoon, ako'y papasok sa inyo at makakasalo at makakaramay ninyo at makakasalo ninyo. Ang ating pong Panginoong Jesus gustong-gustong makagawa. Gustong-gusto ng Panginoon na gumawa ng mga dakilang bagay sa buhay po natin. At mangyayari po yun kung tayo po'y magkakaroon ng malapit na relasyon sa Kanya at ibilang niya anak ng ating pong Diyos. Mangyayari po yun kung tayo ngayon ay magpapasya, italaga at isuko ang buong buhay sa ating pong Panginoon. At tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon, tagapagligtas ng ating pong buhay. Habang tayo pong lahat ay nakatayo, nakayuko at nakapikit, itaas po natin ang ating kamay. Ang pagtaas po ng kamay ay pagpapahayag na tayo nagpapasakop sa kapangyarihan ng Diyos. At tayo pong lahat, inaanyayahan ko, nasan man tayo nga uh, Pwesto sa lugar na ito, nasa loob o nasa labas, naririnig po natin ang tinig na ito. Hinihiling ko po na tayong lahat ay sumunod sa maikling panalangin na akin pong sasambitin. Sabihin po natin, dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Dakilang Diyos na makapangyarihan sa marami pong salamat sa dakilang pag-ibig mo sa akin.
Marami pong salamat sa dakilang pag-ibig mo sa akin. Minahal mo ako at patuloy na minamahal ng gayon na lamang.
Minahal mo ako at patuloy na minamahal ng gayon na lang.
Sa oras na ito, inaamin ko po, ako po'y nagkasala, naging makasalanan sa iyong harapan.
Sa oras na ito, inaamin ko po, ako po'y nagkasala, naging makasalanan sa iyong harapan.
Hinihiling ko po na ako'y patawarin mo sa lahat ng kasalanan na aking nagawa mula sa aking pagkabata hanggang sa kasalukuyan.
Hinihiling ko na ako'y patawarin mo sa lahat ng kasalanan na aking nagawa. Mula sa aking pagkabata hanggang sa kasalukuyan.
Marami pong salamat sa kapatawaran.
Marami pong salamat sa kapatawaran.
At sa oras na ito, Panginoong Jesus, tinatanggap kitang tunay bilang Panginoon, sariling tagapagligtas ng aking buhay.
At sa oras na ito, Panginoong tinatanggap kitang tunay bilang Panginoon, sariling tagapagligtas ng aking buhay.
Ikaw na po ang maghari.
Ikaw na po ang maghari.
Ikaw na po ang manguna sa aking buhay bawat araw.
Ikaw na po ang manguna sa aking buhay bawat araw.
Marami pong salamat sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan.
Marami pong salamat sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan.
Ito po ang aking panalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Ito po ang aking panalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Amen. Ako na lamang po ang mananalangin, manatili tayo nakayuko at nakapikit at nasa diwa ng panalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, tapat at banal. Maraming maraming salamat sa iyong kabutihan at katapatan. Salamat po, O Diyos. Salamat po ng marami. Bago po tayo manalangin pangwakas, uh, sa oras na ito, awitin po natin nagsasabing walang katulad ang Panginoon. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Hindi kayang ilarawan ang kadakilaan ng Panginoon. Hallelujah.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo,
Di kayang ilarawan.
di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Minsan pa, awitin man natin.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
Yes, tunay.
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Hallelujah. Yes, sabihin natin sa Diyos, wala kang katulad.
Katulad, wala nang hihigit sa'yo.
Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang.
Yes, once again, sa huling pagkakataon.
Wala kang katulad.
Yes, tunay o Diyos, wala kang katulad.
Sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo.
Ikaw ang Diyos.
Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala.
Yes, ikaw ang Diyos. Hallelujah.
Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang
Yes, patuloy natin ideklara. Siya ang Diyos noon pa man hanggang ngayon.
Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon.
Sa kahuli-huli ang pagkakataon, sasabihin natin ang buong puso at pananampalataya.
Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad.
Sa habang panahon.
Sa habang panahon, wala kang.
Yes, hallelujah, tunay o Diyos.
Sa habang panahon, wala.
Yes, sa kahuli-huli ang pagkakataon, sa habang panahon.
Sa habang panahon, wala kang katulad. Oh, hallelujah!
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunay o Diyos, wala kang katulad, wala kang kapares. Ikaw ang Diyos noon pa man, hanggang ngayon at magpakailanman. Kung paano ka gumawa ng himala noon, ikaw pa rin ang Diyos na kaya gumawa ng himala sa panahon namin ngayon. Oh, hallelujah! Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, we give you praise, oh God. We give you all the glory, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos sa makapangyarihan sa lahat, maraming maraming salamat. Tunay na ikaw ang Diyos noon pa man, hanggang ngayon, at sa Habang panahon, hindi ka nagbabago. Ang iyong kapangyarihan ay hindi nagbabago. Kahapon, ngayon at magpakailanman. Nananatili kang tapat at dakila, makapangyarihan. Kung paano kang gumawa ng himala noon, ikaw pa rin ang Diyos na kayang gumawa mag- ng himala magpahanggang ngayon. Kaya, O Diyos, sa oras pong ito, nakikita mo ang aming mga buhay. Wala kaming pwedeng itago sa iyo, Panginoon. Alam mo rin, O Diyos, ang laman ng aming mga puso. Alam mo ang pangangailangan at panalangin na meron ang bawat isang narito ngayon. Maging sa bawat pamilya na aming kinakatawan, alam mo ang lahat-lahat sa amin at ang mga pangangailangan ng bawat isa. Kaya naman, dakilang Diyos, ang aking dalangin. Ano man ang panalangin at pangangailangan ng, ng sino mang narito ngayon, O Diyos, patuloy mong katagpuin at tugunin ito ng ayon sa iyong kalooban. O Diyos, i-provide mo ang lahat ng pangangailangan ng bawat isa ayon sa iyong kayamanan sa langit na hindi nauubos. Provide all the needs of your people according to your riches and glory by Christ Jesus. Lord, ibigay mo, Panginoon, ang inaasahan at inaasam ng iyong mga anak ng ayon sa iyong kalooban, O God. Kung meron man po sa aming kalagitnaan ang nakakaranas ng sakit o karamdaman man, sino man sa bawat isa sa amin o sa pamilya na kinakatawan ng sino man na narito, Lord, dinideklara namin that you are the great healer, that you are the great, great physician, that you are the miracle working God. Nothing is too hard for you. Nothing is too difficult for you. Walang imposible sa iyo. Walang mahirap na bagay sa iyo. O Diyos, sa oras na ito, tinatalian at inuutosan namin umalis. Lisanin ang, ang uh, umalis at lisanin ang anumang uh, ang bawat isa sa amin sa anumang sakit at karamdaman na meron ang bawat isa. Yes, we bind all the works and the plans and the wiles of the enemy, all kinds of sickness and diseases. We come against you all in the name of Jesus and by the blood of Jesus Christ of Nazareth, and we rebuke you all to come out, get out upon our bodies, come out, get out upon our lives in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, inuutosan namin umalis ang lahat ng klase ng sakit at karamdaman sa katawan ng bawat isa sa pangalan ng Panginoon Jesus, at hindi namin pinapahintulutang makapanaig ang anumang sakit at karamdaman. Hindi namin pinapahintulutang makapanaig ang anumang gawa at plano ng kaaway sa bawat isa sa pangalan ng Panginoon Jesus. And right now, in the name of Jesus and by the blood of Jesus Christ of Nazareth, dinideklara namin ang kagalingan sa buhay ng bawat isa. Yes, we let loose the spirit of healing, divine healing, complete healing. Lord, ang mag-manifest at mangyari at maganap sa buhay at katawan ng bawat isang nangangailangan ng kagalingan, O Diyos, sa pangalan ng Panginoon Jesus. Yes, Lord, let your healing, let your healing touch be upon each one of us, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shikalalabakiande, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat po ng marami, O Diyos.
At uh, ano pa man ang pangangailangan ng bawat isa, Lord, ikaw na po ang bahala kumatagpo at tumugon ng lahat ng ito. Higit sa lahat, ang bawat pamilya, pamilyang kinakatawan ng bawat isa ay pagpalain mo, manatiling bukas ang pintuan ng kaligtasan sa bawat pamilya na, na aming nire-represent, O Lord, in Jesus' name. At dalangin din po namin, O Diyos, na puspusin mo ang bawat isa ng kalusugan, ng kalakasan, ng katagumpayan na nagmumula sa iyo. I-bless mo ang lahat ng gagawin ng aming mga kamay. Pagpalain mo ang bawat kabuhayan na meron ang bawat isa. Ang lahat ng mga sakahin, ang lahat ng mga niyugan, tubigan, pandanan, lahat ng mga ikinabubuhay ng bawat isa, negosyo, trabaho, anuman ang meron na, uh, na ikinabubuhay at source of income ng bawat isa, i-bless mo ang lahat ng ito, Panginoon. Pagpalain mo ang lahat ng kabuhayan na meron ang iyong mga anak na ito, Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat po ng marami, O Diyos. Salamat po ng marami. Kung meron man po sa aming kalagitnaan ang uh, kailangan niyang magdesisyon, uh, kailangan niyang magpasya, Panginoon, Lord, i-guide mo siya, i-lead mo siya sa tamang uh, desisyon. I-lead mo siya sa tamang direksyon ng kanyang buhay, O Lord, kung saan um, uh, masusunod niya ay ang kalooban at nais mo na ang dulo nito, ang resulta nito ay katagumpayan, O God, in the name of Jesus. Salamat po ng marami. Salamat po ng marami. Inaangkin namin ang katagumpayan at hindi namin malilimutang ibalik sa iyo, O Diyos Ama, sa pangalan ng Panginoon Jesus at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ang lahat ng papuri, lahat ng kalwalhatian, karangalan at pasasalamat. Ito po ang aming nagkakaisang panalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Tayo pong lahat na patuloy na pinagpapala at pinagtatagumpay ng Diyos ay magsabi ng Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Tayo po ay tunay na pinagpala sa mga katuruan ating narinig.
Pagpalain po tayo.
At uh, bago po tayo magdeklara ng Victory Proclamation, ay nais po natin kunin ang pagkakataon upang i-award ang uh, plaque. Nais po natin uh, invite muli si Reverend Lorna Misia po. Ganon din po to award the plaque, Sister Andrea Bala, together with Brother Oliver.